Nakachamba. Tulingan ang mga huli ngayon.
Wow.
Pero bago natin makuha yung mga yan, danasin muna natin ang mga pagsubok na ganito. Dahil magmula sa Pampang, kailangan pang tumakbo ng 40 miles bago marating ang lugar na kinaroroonan nila. Mahigit 30 pala na banyeras ang nahuli dito.
Wow.
At shout out kay Makinista KUBKUBAN Vines. Salamat, Jo. Swerte talaga. FBNSS1, galing. Shout out din sa mga ating mga kasamahan na tripolante. So yan, ang hirap talaga kumita ng ganito. Kaya hindi natin hawak minsan yung presyo or kung magkano yung mga bilihan sa mga bawat palengke. Kasi minsan mahirap ang panahon, minsan maganda rin, at minsan maganda yung huli, minsan walang-wala din. Kagaya ngayon, medyo nakachamba. Thank you, Lord. Siguradong affordable lang ang per kilo nito pagdating doon sa Pampang. Kaya hindi biro yung trabaho na ganito. Kami man din ay napapagod din. Lalong-lalo na itong ating mga kasamahan na tripulante. Pero hindi pwedeng huminto. Pwedeng magpahinga, pero fights pa rin. Kinagabihan, biyahe na naman. Mahalin lang natin ang ating trabaho. Enjoy, para hindi na tayo dobling mahirapan. Kung mahilig kayo sa mga ganitong content, huwag kalimutang mag-comment, share, at mag-react na rin. Maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Magandang araw!